Pag-usapan natin tong one fifteen versus three thirteen kasi merong mga comment. Yan. Sasagutin lang natin. Okay, dito pumasok. Dito tayo. Yan, dito na. Pag siguro natin, may nagko-comment ten five. After ng ten five, one sixteen. Okay. Meron naman nagko-comment. Yan. Pag siguro dito naman. Tapos doon. Okay, isa-isay natin. Dito tayo, pumasok siya. Pag siguro, dito tayo sa ten five. Kain. Tapos titira ng one sixteen. Kain, kain. Bad move yan mga boss. Kasi may tira dito ang itim, oh. Bad move, di ba? Dito ka, doon. Talo sa ganun. Okay. Balik natin. Doon naman sa isa, huwag daw eleven six, ten six. Oh. Dito lang. Oh. Kung <clears throat> susundin sa libro, pwede tayong tumira dito. Yan. Draw pa rin naman yan mga boss. Wala namang mali doon sa ten six or doon sa eleven six. O, dito, syempre dito ka. Kakain. Ganun ka. O, dito ang itim. Saan ang tira mo dyan? Dito. O, hindi muna yung pupunta doon. Kasi papakainan. Tapos dito siya. Di ba? Mauna siya. Ang gagawin dyan ng black, pagtira mo dyan, subuan lang. Habol tabla na yung puti. Habol tabla. Pag singit, oh, dito lang. Pag ilag, pabalikin, nado na. Pabayaan, dama na. Diba? So, draw lang yan mga boss. Wala namang mali dun sa ano eh. Wala namang mali. Hindi naman mali yung eleven six.
Yan. ten five. Oh, baka hindi one sixteen ang tira. Baka ito. Yan kasi nasa libro ng white eh. Yan, bakbakan yan mga boss. Yan ang tirahan dyan. Dito naman. <clears throat> Oh, saan? Tablahan lang yan kasi three thirteen yan na libro eh. Saan ang puti? Dito? Pwede naman. Dito. Papangit posisyon. Pakain na lang kaya. Saan papakain? Dito? Doon pa rin siya. Dito. Tatiming muna tayo dito. Doon siya. Dito. Doon siya. Dito. May lansi eh. Yan oh. Pag siniguro, paano kaya? Eh, yun nga ang gagawin. Papakain to. Kain ka naman ng da-, dal-, tatlo doon, dama ka. Kain siya dalawa. Ayan o. Papunta uli sa draw yan. Saan siya dito? Yan o. Bawal naman sumabay. Tatluhin ka eh. Ilag mo. Siguruhin. Naku, delikado. Matatalo pa yata. Pag hindi mo inilag, dalawa naman. Pag inilag mo, hahabulin ka dito. Delikado pa, mga bossing. Dito lang. Oo, di ba? Pag dito siya, dito lang. Pag dito siya, dito lang din. Wala na. Ayun, nakita nyo. Yun ang ano doon. three thirteen yan eh. Maraming tablahan ng tirang yan. ten five. Yan. Siguruhin. Dito lang. Pagkain, dito lang. Siyempre, tatakpan. O, yun, mapupunta sa eleven six. Pagkain, doon siya. Oh. Dalawang bagay ito eh. Pwede mong pakain to, pero tabla din to eh. Ipitan naman ang laban dyan, oh. Saan? Dito? Dito ka. Pag pumasok, di dito, kain. Kain atras. Pagkain niya, siguruhin mo. Suportahan. Dito siya. Dito ka lang. Pagkain niya, pasok. Yan, gitna ka lang.
Pwede dito. Pwede dito. Tablahan pa rin yan eh. Halimbawa, dito siya. Tabla na yan. Pakain. Pakain. Oo. Daming tablahan yan eh. Kaya pag pinartadihan ka ng tab makatabla, eh, yan ay tira mo, mga three thirteen. Dito siya. Dito. Singit. Makukuha mo na yan. Doon siya, kain. Dito siya. Di doon. Doon siya. Di dito. Dito siya. Pasok. Pag sumingit, pag sumingit, dito. Okay. Paano kung ganito ang ginawa? Ito. Dito. Dito. Dito ka. Dito siya. Dito ka. Dito siya. Dito ka. Dito siya. Dito ka. Dama siya. Baba. Hindi na maabutan eh. Tabla din. Kaya maraming tablahan. O yan mga boss ha. O. Comment ka doon. Comment mo.